Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa iyo. Dito bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, magsisimula na po ngayong araw ang makasaysayang Papal Conclave sa Vatican o pagpili ng bagong Santo Papa ng Simbahang Katolika. Dito hihirangin na at magig Dito hihirangin ang magiging ikadalawandaan at animnapu't pitong Santo Papa na susunod kay Pope Francis. Ang iba pang detalye panoorin sa report ni James Galange.
Nakatakda ng ganapin mamayang hapon, oras sa Vatican, ang makasaysayang Papal Conclave o pagpili ng bagong leader ng Simbahang Katolika, kung saan nakahanda ng isang daan tatlumpu't tatlong kardinal na lalahok sa conclave sa Sistine Chapel. Naka-install na rin sa tuktok ng nasabing gusali ang chimney kung saan lalabas ang usok para malaman kung may napili na bang bagong Santo Papa. Itim na usok kapag hindi nakamit ang kinakailangan two-thirds ng boto at puting usok naman kung may nahalal na. Noong mga nakaraang araw, isinaayos na rin ang mga gagamiting lamesa at ilang pang kinakailangang renovation sa loob ng historic chapel. Ayon sa Vatican, apat na beses kada araw boboto ang mga kardinal, habang sa gabi naman na may seven oras sa Vatican o bukas ng umaga, may eight oras naman dito sa Pilipinas, malalaman ang unang resulta ng kanilang naging botohan. Magugunit ang tatlong Pilipinong kardinal ang kabilang sa nasabing conclave na sina Cardinal Luis Antonio Tagle, Cardinal Pablo Virgilio David at Cardinal Jose Advincula. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa kaugnay na balita, kumpleto na ang one hundred thirty-three elector cardinals na lalahok sa inaabangang Papal Conclave na magluluklok sa susunod na Santo Papa ng Simbahang Katolika. Labing-anim mula rito ang nakikitang frontrunners bilang Papabile at kabilang dito ang kababayan nating si Cardinal Luis Antonio Tagle. Kung sino-sino sila, kilalanin sa report ni Tina Nolasco.
Dumating na sa Roma ang lahat ng isang daan at tatlumpu't tatlong kardinal na dadalo sa Papal Conclave sa Sistine Chapel bukas. Present sa naturang conclave ang mga kardinal edad walumpu pababa mula sa iba't ibang panig ng mundo. Bahagi ito ng proseso sa pagpili sa susunod na Santo Papang papalit sa yumaong si Pope Francis. Sa ulat ng pahayagang Daily Tribune, labing-anim na kardinal mula sa iba't ibang bahagi ng mundo ang itinuturing na papabile o mga paring frontrunner na posibleng pumalit kay Pope Francis. Kabilang narito ang mga kardinal sa Europe gaya ni Pietro Parolin ng Italy, matagal ng Secretary of State sa Vatican at malaki ang ginampanan sa two thousand eighteen Vatican-China deal sa pagtatalaga ng obispo. Sumunod si Cardinal Pierbattista Pizzaballa, kilala sa pagtataguyod ng kapayapaan sa kasagsagan ng giyera sa pagitan ng Israel at Hamas. Si Matteo Zuppi, Archbishop sa Bologna at Peace Envoy sa Ukraine. Si Claudio Gugerotti, Prefect of Dicastery for the Eastern Churches at isang scholar diplomat at dalubhasa sa Eastern Christianity. Si John Mark Aveline, Archbishop of uh, Marseille, advocate ng mga migrante at interfaith dialogue. Si Anders Arborelius, kauna-unahang kardinal sa Sweden at isang convert, konserbatibo sa doktrina ng simbahan pero bukas sa migration. Si Mario Grech, dating Synod of Bishops Head at kilala bilang bridge builder. Si Peter Erdo, isang canon law expert at evangelist na may kaugnayan sa nasyonalistang pamahalaan ng Hungary. Si Jean-Claude Hollerich, isang Jesuit at dating misyonero sa Japan, kilala sa paninindigan sa doktrina pero bukas sa reforma. Sa Asia naman, kabilang sa mga frontrunner na magiging Santo Papa, sina Cardinal Luis Antonio Tagle, charismatic, social media savvy at kilala sa pagiging boses ng mga mahihirap. Si Charles Maung Bo, isang vocal defender sa Myanmar Rohingya at uh, tinataguyod ang kawalang karahasan sa gitna ng sigalot. Sa Africa naman, kabilang sa mga maiinit na pangalang posibleng maging Santo Papa, sina Peter Turkson, matagal ng papal advisor at advocate ng human rights. Sakaling siya ang mapiling susunod na Santo Papa, siya ang magiging unang Black Pope sa kasaysayan. Si Robert Sarah, isang conservative standard bearer at kampiyon ng mga traditionalist, pero itinuturing na mahirap na makakuha ng suporta.
Si Fridolin Ambongo, Archbishop ng Kinshasa sa Democratic Republic of Congo, isinusulong ang kapayapaan at traditional values. Sa Amerika, nangunguna sa listahan ng maaaring maging papabile si Robert Francis Prevost, Prefect of Dicastery for Bishop at dating Peru missionary. Panglabing-anim naman si Timothy Dolan, Archbishop ng New York at kilala sa kanyang karisma at matibay na paninindigan sa isyong panlipunan. Para sa M B C T V Network News, ito si Tina Nolasco para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, para naman sa mga kababayan nating nais na mag-apply bilang pre-marriage counselor, magandang balita dahil mayroong alok na libreng accreditation ang D S W D para sa inyo. Ang iba pang detalye sa balitang yan, ihahatid ni Mili Borja.
Maaaring ikagulat ng ilan na bukod sa regulatory function nito, ang Department of Social Welfare and Development o D S W D ay nag-a-accredit din ng mga pre-marriage counselor o P M para sa mga magkasintahang may edad eighteen hanggang twenty-five na magpapakasal. Ayon kay Division Chief Ana Maria Alex Ledesma ng D S W D Standards Bureau, ang pre-marriage counseling ay isang propesyonal na paraan ng paggabay sa mga magkakasintahang nagdesisyon ng magpakasal. Batay sa Executive Order Number two oh nine o ang Family Code of the Philippines, inuobligang mga magpapakasal na nasa edad eighteen hanggang twenty-five na dumaan muna sa pre-marriage counseling bago makakuha ng marriage license. Ang mga counselor na nagbibigay ng ganitong serbisyo ay kailangan akreditahan ng D S W D, mapapribado man o gobyerno. Gayunpaman, ang mga magpapakasal ay maaaring kumuha ng kanilang pre-marriage counseling certificate mula sa pari, ministro o imam na magkakasal sa kanila at ang mga ito ay hindi na kailangan akreditahan ng D S W D. Ang mga interesadong propesyonal na may kursong may kinalaman sa counseling tulad ng social work, nursing o anumang behavioral at social science ay maaaring mag-apply para sa libreng akreditasyon sa pamamagitan ng D S W D Academy. Pagsisiguro ni Ledesma, mas pinadali ang proseso ng accreditation dahil available na ito sa website. Sa pamamagitan ng D S W D Academy, sinisiguro ng ahensya na ang P M Counselor ay maayos na naghahanda sa pagbibigay ng mahalagang impormasyon sa mga magkakasintahan, gaya ng pag-unawa sa pagkakaiba ng individual, komunikasyon sa loob ng pamilya, at ang kahalagahan ng buong buhay na commitment. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Bumaba sa one point four percent ang bilis ng pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo sa bansa batay sa pinakahuling datos mula sa Philippine Statistics Authority. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Rose Babiera.
Bumaba ang inflation rate o ang paggalaw ng mga presyo ng mga bilihin at serbisyo para sa buwan ng Abril taong two thousand twenty-five. Ayon sa Philippine Statistics Authority o P S A, naitala sa one point four percent ang inflation rate nitong nakaraang buwan, mas mababa sa one point eight percent na datos sa sinundan nitong buwan at malayo sa three point eight percent na inflation rate noong parehong buwan ng nakaraang taon o noong Abril two thousand twenty-four. Ito na ang pinakamababang antas ng inflation na naitala simula noong November two thousand nineteen na nakapagtala ng one point two percent inflation rate. Paliwanag ni National Statistician and P S A Undersecretary Dennis Mapa, pangunahing dahilan nito ang mabagal na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages, gayon din ang mabilis na pagbaba ng presyo ng transport. Mapapansin din ang mababang increase sa mga sumusunod na commodity. Samantala, nakaambag naman sa kabuoang inflation ang pagtaas ng presyo ng alcoholic beverages at tobacco products, ang pabahay, tubig, kuryente at gas at ang sektor ng kalusugan. Sa kabuuan, pumapatak lamang sa two percent ang national average inflation rate simula noong Enero hanggang Abril para sa taong ito. Para sa M B C T V Network News, ito si Rose Babiera ng D Z R H T V. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa patuloy na pagkilos ng D S W D sa Bicol Region, umabot na sa halos twenty-three million pesos ang halaga ng tulong na kanilang naipamahagi sa mga pamilya at individual na lubos na naapektuhan ng pag-alboroto ng Bulkang Bulusan. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Umabot na sa twenty-two point nine million pesos ang kabuuang tulong na naipamahagi ng Department of Social Welfare and Development o D S W D sa Bicol Region para sa mga pamilyang naapektuhan ng pag-alboroto ng Bulkang Bulusan sa Sorsogon. Ayon kay D S W D five Regional Director Norman Lorio, kabilang sa ipinapamahaging ayuda ang tatlumpung libong family food packs at mahigit tatlong libong karagdagang food items. Namahagi rin ang ahensya ng pitumpu't limang hygiene kits, dalawampu't apat na modular tents, pitumpu't tatlong sleeping kits at dalawampu't apat na water containers para sa mga pansamantalang naninirahan sa evacuation centers. Batay sa ulat ng D S W D, Disaster Response Operations Monitoring and Information Center o D R O M I C, aabot sa higit twenty-six thousand na pamilya mula sa pitumpu't pitong barangay sa Sorsogon ang apektado ng patuloy na aktibidad ng bulkan. Tiniyak naman ng D S W D five na may nakahandang standby fund na higit seven hundred eighty-nine thousand pesos para sa karagdagang pagbili ng mga kailangang ayuda kung kinakailangan. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Inanunsyo na ng Malacañang na isa ng holiday ang araw ng midterm elections twenty twenty-five o sa darating na May twelve, araw ng Lunes. Ito raw ay upang bigyan daan ng mas maraming Pilipino ang makaboto bilang bahagi ng kanilang mga karapatan. Narito ang report ni Dustin Bayog.
Idineklara ng walang pasok ni Pangulong Bongbong Marcos Junior ang araw ng National and Local Elections twenty twenty-five sa susunod na linggo o May twelve. Ito ay alinsunod sa Proclamation Number eight seven eight bilang pagdedeklara ng May twelve bilang special non-working holiday upang bigyan daan ng pagboto ng mga Pilipino. Base naman sa datos ng Commission on Elections o COMELEC, aabot sa higit animnapu't walong milyong Pilipino ang kasalukuyang rehistradong botante, hindi pa kasama ang one point three milyong overseas Filipino voters. Kaugnay nito, nagsimula na rin ang COMELEC sa pamamahagi ng balota sa Metro Manila na aabot sa seven point five milyong official printed copies. Nauna nang makatanggap kahapon ng kanilang official ballots ang Caloocan, Marikina, Pasig, Valenzuela, Quezon City, Malabon, Navotas at San Juan. Samantala, ngayong araw ay asahang mabibigyan na rin ng balota ang Taguig, Maynila, Makati City, Pasay, Las Piñas, Mandaluyong at Parañaque. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang balita, mahigit dalawang libong A R Bs o Agrarian Reform Beneficiaries ang nakatanggap ng higit anim na milyong halaga ng farm machineries and equipment sa probinsya ng Marinduque. Ang mga detalye sa report ni James Galange.
Namahagi na mahigit anim na milyong halaga ng farm machineries at equipment ang Department of Agrarian Reform sa Agrarian Reform Beneficiaries sa probinsya ng Marinduque. Sa pangunguna ng D A R Mimaropa, labing apat na multi-tilling machines, tatlong hand tractors, walong water pumps, dalawampung grass cutters sa mahigit dalawang libo tatlong daang pakete ng organic plant ang natanggap ng tatlumpu't tatlong A R B organizations. Ayon kay D A R Regional Director Attorney Marvin Bernal, ang pagpapalakas ng mga A R B ay isang paraan ng kagawaran para baguhin at paunlarin ang pamumuhay ng mga komunidad. Ito rin daw anyang nais ni Pangulong Bongbong Marcos na matulungan ang mga agrarian reform communities na itaguyod ang seguridad sa pagkain, isulong ang sustainableng pagsasaka at mapabuti ang kabuhayan ng mga magsasaka sa bansa. Habang nagpaabot naman ng pasasalamat sa kagawaran, si Bintakay Farmers Association Chairperson Gilda Herondo, na anya malaking tulong ito sa kanila bilang may pinakamaraming bilang ng A R B sa nasabing probinsya. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Nakuha ni Filipino pole vaulter at Olympian E J Obiena ang ikalimang pwesto sa ginanap na Shanghai Leg na Diamond League sa China. Yan ay matapos nitong maklear ang five point seven two meters sa pangalawang attempt. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Nagtapos sa ikalimang pwesto sa Filipino pole vaulter E J Obiena sa Shanghai leg ng Wanda Diamond League sa China. Na-clear ni Obiena ang five point seven two meters sa kanyang pangalawang attempt. Ngunit nabigo siya sa lahat ng tatlong attempt sa sumunod na taas na five point eight two meters. Bago ito, madali lang niyang tinalon ang five point four two at five point six two meters sa simula ng kompetisyon. Muling nangibabaw si Mondo Duplantis ng Sweden na may naitalang meet record na six point one one meters para makuha ang unang pwesto. Sumunod si Emmanuel Karalis ng Greece na may six point one meters at Menno Vloon ng Netherlands na may five point eight two meters. Ito ang ikalawang sunod na pagkakataon na hindi nakapasok sa podium si Obiena matapos siyang magtapos sa ikapitong pwesto sa Xiamen Leg. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Ben and Ben, muling nakasama ang English singer na si Ed Sheeran. At eighth studio album ni Ed Sheeran ilalabas na sa September. Ang mga detalye panoorin sa report ng ating Showbiz Angel.
Core memory para sa folk pop band Ben and Ben na muling makasama ang English singer-songwriter na si Ed Sheeran. Sa ipinost na picture ng banda sa social media ng ma-meet nilang Shape of You hitmaker sa Abu Dhabi, masaya nilang ibinahagi na naaalala pa raw sila ni Ed. Kung matatandaan, nagsilbing special guest ang Ben and Ben sa Manila concert ng Grammy-winning singer noong nakaraang taon. Sa huli, wish ng O P M star sa makakollab balang araw si Ed Sheeran. Nagpaabot din ito ng pagbati sa bagong song ni Ed na Azizam. And speaking of bagong song, abay good news para sa Pinoy Sheerios dahil may ilalabas itong album. Batay sa anunsyo, sa September twelve, i-release ang eighth studio album ni Ed Sheeran na pinamagatang Play. Paglalarawan niya dito, real roller coaster of emotions from start to finish. Bukod sa Azizam at Old Phone na naunang inilabas ni Ed Sheeran, kabilang din sa sixteen tracks ng Play ay Opening, Symmetry, In Other Words, War Games at Regrets. At yan ang The Better News sa mundo ng showbiz. Ito si Angelica Cosme ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan na po mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Magkita-kita po muli tayo bukas para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok at kung may gusto kayong i-share na mga balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman, huwag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang, ito ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.